Na si Hinlog, dito naman po sa bukas. Ayan, kulang na ano, paloko.
Ha? Hindi pa nga ito. Ako'y nag-ano nung hindi pa nga natapos. Sa kanala. <laughs> Damit pa naman. <laughs> Hindi nakapaglaba ay. Hindi ko nga nawala sa ano, dinakot ko na.
Dito po siya naghahugas. Oh. Ay, pakuhain mo na lang si Hinlog ng ano, kawayan. Ay, Choto! Baka ikimalaglag.
<laughs> Ayun doon ay.
Butas yan. Na, lalim na apaglaglagan. Saan ka natulog?
No, kasababay ako'y na nanood ng ano ay, Dibo.
Ah.
May dibo yung barangay namin, anak ng aming sekretarya.
Ngayon po ang generation sa Pilipinas. Sa lang po ay dishwasher. Pero may naghahugas pa rin po sa kamay. Si Hinlog lang po ay ano ay. O yan yung baga yan, chucha. Baka may tae ka dyan, mahanyap niyang puta. <laughs> Baka yung tae ni Hinlog.
Wala naman tayo dyan puta.
<laughs> Ay, baka ihinihindog sa arinola ay.
Kaya lalabas.
<laughs> Mm-mm.
Ay, walang tae dyan.
Baka yung ano, ihiya sa Hinlog sa kama mo.
Walang laman yun.
Hala, hala.
Hindi na ako umihi ngayon sa Erinola.
Mm-mm.
Baka hindi ko malimutan kung mahugasan.
Oh, punta dito si Hinlog.
Yan.
Si Waway?
Ayun.
Kanina? Hindi.
Nagkunat pa rito? Oo.
Yan naman. Bakit hindi mo iminom yung po aso?
Hawak.
Anong nangyari? Basag yung kanyang ulo?
Yung ano lang, mata.
Ah, naglabas.
Yung, yung lumabas.
Ah!
Umuslit.
Sus Maria Joseph. Nakita ni Hinlog Digo kung sino nakabangga.
Baka hindi, yan yung nabangga ay.
Ah, nasaan ka ba ganun nangyari?
Nagtinabi niya ako ng highway.
Dapat ano. Ay nako. Mahirap na ano eh. Sabi, bakit ganun? <laughs> Hindi mo naman inigpitan. <laughs> Nasa huli na nga ang pagsisisi.
Talagang, ito na lang siya.
Kahapon pa yung gustong ano, masagasaan ay.
Kahapon.
Di ba kahapon pa yung kay, si, kay ano, la, uh, Waway, Hinlog Waway. Di ba na, ano yun?
Mm. Hindi pa sama-sama.
Kaya nga ay. Oo, ay. Siguro hindi mo tinali ng maigi.
Hindi naman ano yun. Ah.
Hmm. Maano ka na, hindi na mababasa sa ano, pag naayos na ito ni Hinlog. Ano, di ba Hinlog, hindi na ito matulo ano, pag ito naayos na.
Ay, oo.
Malaking nabago yun, ano, Hinlog.
Ay, walang paluko. Hindi malalagyan pa ng paluko.
Ay, oo, bibili naman tayo.
Dahil, kailan bago lagatan ng paluko ay ito'y tatanggalin din ay.
Oo, oo.
Dahil pag yan ay papakuan yan ay mahirapan na hindi magtanggal.
Oo, maayos na ang pagtira mo dito. Hindi ka na mababasa, ano.
Bakit ayaw mo na ako sa inyo?
Ah, eh, siyempre, ah, ah, paayos ito.
Mm-mm.
Akala ko gusto mo dito ka pupunta. Eh, siyempre, papaayos natin ito.
Hindi. Pag kailangan mo ako, tawagan mo lang ako.
Oo, kaya nga.
Halimbawa, may lakad ka, walang tao sa inyo.
Kaya nga, oo.
Nakaisip kang mag-hotel, mag <laughs> mamasyal.
<laughs> Mamasyal ka, aray. Oo, ay, naghiga niya ang baby, ah. Ah, ay, nakagat yung kamay. Pay. Diyan ka lang. Huwag ka maihi, ha? Ah, bantayan mo ito si, si aso ni Bradley. Hindi ito nakain ng kanin at isda.
Bata pa yata, ay
Meron niyang ano, pagkain talaga.
kaya nga.
Ah, lagay mo lang sa malinis na pinggan. Tapos yung tubig na inom niya, mineral na tubig, hindi yung sa galon, ha? Eh, talagang ano ito ay.
Ano mga ano yan ay.
Ay, may garapata!
Ay, malago ang lago.
Andito, oh. Kay Bradley kani kanina.
Ay, paano malago ang bagay
Tapos ay meron pa ako nakitang garapata sa liig niya. Yan pala may garapata. May tawad si Kapitan.
Malago. Ha?
<laughs> May tawad pa.
Nag, nagkaroon pa rin.
Tubig, eh, ano yata yan ilog? Huwag ka magamit.
Hindi. Hindi ako nakuha sa ilog.
Naku, madumi yan ilog. Huwag ka makuha ng ano.
Hindi ako nakuha sa ilog. Maigi pa nga sa tubig ulan.
Come here, Bradley.
Hindi aso.
<laughs> May aso ba kang si excuse?
Ano yan?
Yung aso daw, takot sa aso.
Nasaan ang aso?
Sa balkon.
Wala ah. Ay!
May yung itim nga.
<laughs> Kala ko yung pusa ay aso ay. Uy, labas! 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 Punta ko sa inyo.
May regla. <laughs> Pasok, Bradley.
Pasok ito eh.
We used to live a house like this in Philippines, you know.
Dandahan lang at talagang makakapag.
Bradley, our home like this. The broken floor. <laughs> Now, hinlog is not got no worry now. Next is gonna.
Oh, si Chuchu.
Mm-mm.
Ang hirap ng wala lababo.
<laughs>
Salpak sa lupa.
Wawa naman tuta. Hindi ko malimutan. Ano ba yan?
Sino yun?
You know that hinlog dog had accident and it's come out the ice. Must be tricycle or motor.
Saan?
It's it probably went there.
Saan na?
It's already buried. I bought this one and hinlog put it the dog and then come out and loose. And I don't know what went wrong. So I feel sorry for the dog. Maybe it's my fault really. I should not buy like this. But eventually, because it's loose, hinlog not even tie it. But never mind. Oh.
So,
Oo, nanghahawak na oh. Yung baol ni Hinlog. <laughs> Yung kayamanan ni Hinlog.
Ako sa gabi kong magputinting.
siya lang tulog dito?
Mm-mm. She live here alone, single, no <laughs> husband, no boyfriend. She's an old woman, lady, no boyfriend.
Ganda mo.
She's fifty-nine years old. She's been alone since my godmother died and godfather.
Ano gawa natin dito?
We waiting for her and we, then we go in Pitogo. We, she is washing now.
Ano ba ginagawa?
And then she get ready. Come, she coming to us. To us to stay with you because I'm going chemotherapy tomorrow.
Pwede tayo punta sa Puto Tunnel mo.
Saan yun?
Puto Tunnel.
Ano abilhin?
Simpson. Puto mo.
Hmm.
Diba?
Hmm?
Diba?
Doon na lang. Mabili akong laranghita pati. Ay, ito na. Gin. Ah. Dali, dali.
Ay, mauwi na daw to.
Ha?
Mamaya pa tayo ata ay.
Paalis na tayo. Nag-aintay lang kay Hinlog.
Ay, ay, hintay ito. Mamaya pa.
Nagahugas pa nga.
Kaya huwag ka magmadali vlog ha. Ay, tayo pa daw to. Oo. Okay lang, oo, di ka mainip.
Basta't may
Ah, ilang pang araw to.
Ay, ba, sino maghahatid sa atin? Wala nga akong signal dito. Ah, tanggalin yung ano, bubong na. Ayan, ala, bumili ako ng, ah, bilhin ko na itong kahoy kay Hinlog. Natin ito. Kasi ano yan, oh, anim na yero. Eh, napatanggal ko na kasi basang-basa siya sa pag naulan. Ayan, para maayos ng kanyang tinitirhan. Hindi na maulan si Muning. Pare sila. Ayan. Ang gusto ko ano ito ipa-hollow block. Hindi, hindi pa lang sa ngayon. Kasi pag hollow block ito, matibay na yung kanyang titirhan. Ito oh, guys, nag-order ako ng kahoy para palitan siya dito. Gabok na. Kasi wala na ina. Ano, oh, gabok na. Katakot. Ay.
Oy, ba't
Kalendaryo.
Hoy, ilagay mo na lang yan sa kanya. Ibigay mo na.
ano yan?
Kalendaryo.
Kalendaryo? Wala nga akong kalendaryo.
Mababatayan dito.
Ay, may bubong naman na.
<laughs> Ah, wala nang anahaw ba yun? Ay, kulang pa ah. Ah, may isa pa. Ayos na ah.
Bukas naman ito tuloy at medyo ano, wala rin. Tama na muna, ta, talagang mga ano ya.
Ano, ay, pinako mo to sa ano.
Takot pa kanina ay, pagka ay ito na babubungan ay.
Ah.
Ah!
Ay, ba't hindi mo tapusin yung isang yero? Baka ay,
Ay, bukas na lang. At dala, mat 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 boy, ilalagay ko pa lipti-lipti yan ay.
ay, mababasa yung kama niya.
Kahit ko naman. Lalagay ko pa ng pantabi, eh, pakangalay na ay, ang araw ko kanina ay, naliwanag lang ako na ito na.
Ha?
Sabi ko, kakatik mamabulong ay.
Bukas ah, tapusin mo rin yung gilid.
Ha?
At ako'y chemotherapy bukas.
Ano?
Chemotherapy. Hindi ako makakapunta dito.
Ay, di na ba? Gagawin ko na lang.
Oo.
Bala.
Martes na, ay, sa Winnie, sa Webes, Martes, Merkulis kami makakapunta dito.
Walang problema kaya hindi.
Kasi ako'y, ano, Martes ay, ano pa yung mahina pa. Wednesday, mahina pa rin.
Wala bala. Hindi kung may pamaloko, ikakabit ko na lang sa ano, kahit wala ka.
Ay, wa, bukas baka dito ang ano?
Ay, sarado na.
Oh.
Sarado na. Eh, di ba naman problema? Hindi man yan maano. Hanggang dalawang araw lang.
Oo, ibig sabihin ko ito, iapalitan mo rin, oh, yung kahoy dito sa balkon.
Oo, sa huli na lang yan. Ah, gawin ko lahat yan.
Oo.
Kaya pagka basta't may budget ako at ako, pre, gagawin ko, gagawin ko yan.
Oo. Ay, di maganda ng bahay ni Hinlog.
Oh, talagang maganda na yan. Talagang yan ako. Hindi na biro yan.
Oo. Hindi na maulan.
Ah, buslat pa rin, no?
Ay, hindi pa pa sa tatawi. Sa higa pa. Wala, malayo ang kawayan dito. Doon, kinta dito.
Oo. Papalitan mo na lang Hinlog yun.
Sabi ko, ako na lang bahala dyan sa mga sag na yan.
Oo.
Pag may bubong na, ay, dahil dahil
Kasi ano eh.
Oo, iba-iba bagay may bubong.
Oo. Kahit na ulan.
Oo. Matibay kaya yan pag may bagyo.
Ah, matibay na yan, oh.
<laughs> Baka umangat yan.
Matibay kay Maka. Ay, hindi yan.
Ay, kakayahin ba?
Oo.
Makapal pati ang hero, ano? Makapal-kapal, ano?
Oo. Hinlog, gayak na tayo. Ah, uwi na.
Ah!
Ah, ano, Webes.
Nakahugas pa nga ako ay mabubulok yung pinggan ko.
Ah.
Ah, kapal.
Ay, mabubulok ba gayaan?
So, eh, di ba kung bukas ay bukas ay paalis din ako.
Chemo, chemotherapy ko bukas.
Ay kaya nga, sabi ko nga ay kung nung aking gagawin dyan.
Ganda na ay.
Hindi yan.
Mainit na yan.
Pag napalakuhan ko na, eh, di, gagawin ko na lang kahit eh.
Saka isang bubong ano. Tsaka makakapagsa, ah, ano, sahod ka na. Ah, gawan mo siya ng, oo, yung,
Ah, sa lolo.
Kat!
oo.
Ano?
Ito, pwedeng gawin, ay, oo, oo.
Sa lolo. Ay, hindi, ariyan. Bulok yan. Hindi na, kukuha ko na pala
Siraan na yan.
Para makapag-ipon si Hinlog ng tubig.
bago. Tama nga yun, oh.
Hindi natin sina...
Para may panghugas sa pinggan. At kasi naghahabuhat.
Malinis yung kahit sa ilog. Hindi na pati tatabo. Malayo ang tabuhan ko kayo.
Kaya nga. Nagmerinda ka na?
Ay, hindi pa. Tabo na ako.
Yun nga ang problema ay.
Sabi.
Yan ang tagal ng merienda ay.
Oo.
Nagpabili ako ng, ng ano, ng nylon. Yung pako monster sa iya, halos naubos. Nagpabili ako ng kaunti.
Oo.
Kinulang.
Ay, ito, merinda, oh.
Ay, mamaya na kami sa loob.
Ay, ano, nagdala naman ako, ay. Ah, ah, ah.
Ano yan?
Mangga.
Apple.
Tinulungan ka ang kapatid ko doon. Tinulungan ka sa baba.
Oh, yan na kay Apple.
Yan ang tamad ah.
Oh, Hinlog.
Ako lang ang nagawa niya.
Walang iya yan.
Hindi namin yung tatag na eh.
Ay, lang na ay, natutulog ko lang ito ay.
Ano yan? Hinlog.
Kaya ako natatagalan ay.
Yan tuta mo, baka itong, yan ay tumawid sa kalsada.
<laughs> Tinapay pa ako dito. Tira nung, yung isa kinain nung ato. Butit may isa pang natira.
Sa tagal ko din tayo mainit, mainit ko Maya,
Makamerinda ka na nga lang.
Oo, merinda na.
maya nakakangalay pa din, napapagod pa yung init.
At mawawala daw ang lamig.
Pero malagay sa inyo, lagi sa baka mainit.
Ay, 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 ay. Oo, mag, ano nga, maano ito masarap.
Mawa, mainit malamig pa.
Oo.
Ano sa, ano, ano, napaglagyan niya?
Ano? Kanya, pinapil yan, dus yan.
Ay, la,
Pana, ah, maangga yan.
alam mo sa'yo, hindi ko makilala mga gayang bagay ay.
Ay, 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 dali, dali.
Hindi ko talaga alam yan kung ano yan.
Pangmayaman nga yan.
O, kaya nga, kaya hindi ko, pero hindi ko talaga alam kung ano.
Bakit ibibili mo ng pangmayaman? Alam mo hindi yan.
Eh.
Pang ano? Ay, di pa pang mayaman nga yan.
<laughs>
You know?
Ah.
Kaya lang, ikaw.
Dali, oh, brother.
Binabigyan ka ng tuwan.
Ah, makakalumapad.
Baka malaglag. Oo.
Ito, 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 ito.
Nasama namin si Chuchu. Ah, si Chucha. Ah. Bantay mo, brother, ha. Ayos na po ang bahay ni Hinlog. Yung kabila na nga lang. Ay, paano ito? Hinlog. Gabok pa rin ay. Dapat ay.
Kaya nga pang ay.
Ha?
Dapat ay.
Bahala dyan, hindi nagpadado. Bahala dyan.
Hala, hala.
Sa linggo dyan, pagbalik mo, sabi maganda na. Ah, may budget ano, hello.
Ha?
Basta't may budget. Pero pag talaga.
Ano, ah, nabaw na yung bako, hindi na matigas.
Ha?
Nabaw na. Bako.
Dati ano yan, oh, bulok katulad dito.
Eh, baka tayo, kahapon mag-apon, ubos agad.
Patanggal na rin yan. Tsaka yung kabila.
Bila ko ng ganong isda ngayon, isang kilo.
Hmm, ito rin naman, uh, palitan yata ng ano ni Hinlog.
Dalawang taan. Isda, dalawang taan, isang kilo. Oo. Ubos agad three hundred, five hundred ay.
Hmm. Baka malaglag yan, Bradley.
Wala mo yan.
Uh.
Diyos.
Gagawin ng gagawin ko.
Uy, laglag ka dyan.